Kami ang Manangan Family. Simple lang ang aming pamilya. Sa normal na mga araw, abala kami sa pagdalo sa mga pagsamba, pagtupad ng aming church duties, pati ang aming mga anak. Nung pinanganak ang panganay ko, naisip ko mag-video para may babalikan. Taong 2021, pinagpahinga na ng Diyos ang papa namin. Kaya lalo akong na-inspire na i-vlog lahat ng mga family adventures namin. Ito si Dayan, Ten, Jackson, May, Lola Nancy, Megumi, ang fraternal twins na si JJ at Sai, si Rin, Sandra, Sander, Joy, at ako. Kasani lang po. Tara, samahan niyo kami sa aming mga adventures. Let's create happy memories. Start and go. Japan Deeps. Oh, whale yan. Ganda ng fish rin, oh. Ha? Eh, stingray, oh. Stingray. Ha? Ha?
Jullie hebben inderdaad echt zo'n kuifje.
Ja, kuifje.
Ja. Zo grappig, want die bruine lijkt gewoon in het Nederlands.
Tên là Lượng Phúc Tình.
Puffer boy?
Ay, puffer boy, oh. Ayun, nasa harap ni Sander.
Puffer boy? It's me, that's
Ala, Sander, best friend mo. Sander, kiss daw.
Puffer boy. <laughs>
Puffer boy. He's staring at you.
Ang mukha ni Sander, oh.
Pasikat.
Ayun, oh.
Ayan pa, Ning, oh, sa tabi mo, Ning.
Where we go? Who do you want that for? Who do you want that for?
That's me, Mommy.
Ayan, red piranha.
Janitor! That's me, Mommy. Ayan o, janitor. That's me.
Ang laki ng janitor, oh.
Size. Ning ning, that's me. That's me. Yes, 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 yes. Mommy!
Ning, ang laki niya na.
Catfish! Ayan, catfish!
Ganyan yung catfish natin, oh, sa aquarium.
Papa, ito sobrang laki.
Ano yan?
Hindi niya kinakain.
That's my best friend.
Ay, baka arapaima.
Arapaima yan.
That's my best friend. And this is my best
Yan yung ano sa zoo.
Tingnan nyo, kuya, oh. Ang laki, oh. Ayan, lagay mo yung kamay mo.
Ay, yung ano, yung hinahagisan
friend.
Sa taas mo, sa taas.
Kaya kang kainin yan.
Oh, ang laki, oh. <laughs>
Mommy! Let's run!
Mukhang dragon.
Arapaima, ang laki. Ganyan pala mukha niyan.
Yo.
Parang mukha ng crocodile.
Sorry.
May yelo talaga, no? Totoo ba yan?
Oo naman. Rin, penguin, oh.
Tito Zen, Tito Sunny, that's Elsa Nana. <laughs> Ito dito malalaki. Uy, ang laki!
Baliktad lumangoy, oh. <laughs> Ah, hello.
Nagtitricks.
Tricks.
Oh, papa-picture, oh. Hi. Hello. <laughs> Picture daw kami, oh. <laughs> Kuya, dali sama ka. Selfie. <laughs> Selfie. Selfie. <laughs> Ayos ah, pa-picture sa atin ah.
Hoy, dito muna, Sander! JJ!
Thank you.
Papa, what is it?
Bye-bye.
Papa, what is it?
Bye-bye.
Dolphin?
Pa-picture talaga siya, oh.
Nangangain yan?
Bye-bye!
Bye-bye.
Hi, Mr. Whale.
Laki. Wow.
Shark. Laki. <laughs> Yung lakad. Tamad na tamad maglakad.
Ano?
There's a Nemo.
Nemo.
You know.
Ang cute.
Ayun si Nemo, oh.
Nemo!
What's this? Leon. Leon.
Napakalaki naman. Oh.
Ano mo malaki?
King
Mas malaki.
Ayun, nandun, ayun, nasa dulo pa.
crabs.
Pati na picture.
Laki oh.
Sobrang laki.
Kuya Sander, kaya mong hawakan yan. Parang spider eh.
Hindi.
Sabi nga ni Sander, may malaking spider.
Picture kayo dyan, dali. Nakaano sila oh.
Ay, spider crab.
Spider crab.
May nakalagay yung spider crab. Japanese spider crab.
Spider crab.
Japanese spider crab. Parang spider nga eh.
Oo.
Ayun yung king nila oh. Tingnan mo yung king.
Nasa ilaw.
Ayan oh.
<laughs> O, may ilaw yung
Ayan ang hari.
Mas malaki yung isa oh.
Tingnan mo sila kung saan saan.
Ay, ano pa kalaki nung isa dun sa dulo lang.
Ayun nga. Ayun oh.
Saan? Ah, yun yung correct, Mama. Mama, yung correct.
Apo, apo, apo.
Ate, oh. Laki yung ano.
Ang lalaki no. Ano yan pag kinapitan ka niyan? Pag niyakap ka yan <laughs>
No, no, no.
Sander, love, love daw, Sander.
Hindi, hindi, hindi. Aalis na ako dito.
Kuya, pag nilablab ka niyan, payag ka?
Ito lang yung love, love ko. Nga. Yung mga tao. Nakakapit sila sa shorts. Mga diver.
Guys, naiwan ko to sa CR kanina. Pagdating namin. <laughs> Ito, Nike jacket. Sayang din eh. Tapos pagbalik ko doon wala na. Pero nakuha namin doon sa Lost and Found.
Nahanap din.
Ang galing. Mapagkakatiwalaan talaga mga tao dito sa Japan. Hindi pinag-interesan. No, kuya?
Yes!
Ayun o.
We are safe here.
Sinamahan ako ng dalawa kong anak. Kaya dahil sinamahan nila ako at nakita ko to, bibilihan ko sila ng keychain dito sa Osaka Aquarium.
Dalawa? Marketplace.
Let's go.
Hi guys!
Hi.
Dito kami ngayon sa
Oo.
Coco's Menu. Ganda oh.
Purple. We have
Ito yung masarap nilang dessert. Try natin to. Hello! Ayan na yung pagkain mo rin. <laughs> Uy, kumain na kayo. <laughs>
robot.
Ayan na yung waiter. <laughs>
Ayun yung spaghetti.
Oh, yung drinks. Arigatou gozaimasu.
I want to have a robot steak.
Thanks, robot. Bye-bye.
Bye, robot.
Thank you. Ang galing. Ayan na yung order ko. Thank you. Tignan natin yung order natin. Ito ba yung akin?
Yata. Oh, chicken. Kanina yung chicken.
Palagay nga dyan.
Yan, Cajun.
Papa, gulay.
Ito kanina to.
Yummy ice cream. Ayaw mo?
Ayaw. Oh, yes.
Ayaw mo
Rice. Kanina to.
Sa atin, tag-isa tayo.
Ayaw mo.
Thank you. Shinsaibashi RT Inn.
Let's go. Yun oh, ba ito? Nasaan ba sa Japan? <laughs>
Tapos, after pagsamba,
So ito yung lokal ng Osaka, Japan.
Bahay yan eh. Hindi naman kapilya yan eh.
Yan. Ayun oh, kapilya. Ganda oh.
Oh, Iglesia ni Cristo.
Oh. Oh.
Bahay ang maging.
Good evening po.
good evening. <laughs> Morning.
Yan. Hindi ka samba.
Sana, no?
Baka mangangamoy tayo.
Sunday ka Dito po. Ito po, munting kagawad na makulit. Ay, wow!
Tikagawad ba yan? Napakagulo. <laughs>
Asan yung baby kumakaway? <laughs> Ang cute ng bata eh.
Yan, tapos na po ang pagsamba. Ito na yung magugulong bata. Yan oh.
Mag-sleep na kayo ha!
Matulog na kayo, parang awa nyo na. Mag-enjoy naman kami ng konti. Nakatakas kami sa apat na makukulit.
Apat lang. Ay, ano?
Si Megu lang ang...
Lima!
Ay, lima. Si Megu. Hindi maiwan eh. Pupunta kami ngayon sa famous Dotonbori dito sa Osaka.
Dotonbori.
Ang oras na dito ay 11:20 PM na dito.
11:20.
Kasama namin ang aming tour guide, si Francis M. <laughs>
Tutor din po ako.
Yan ang mga pormahan dito sa ano. Naka-ano yan. Nakaset yan. <laughs>
Day 1, day 2.
Ngayon lang kami nagkaroon ng freedom sa kaguluhan.
Pahingi lang ng kaunting oras, mga anak.
Para makapag-recharge.
Para naman <laughs> payapa. Payapa <laughs> yung pamamasyal namin dito. Puro kaguluhan eh.
<laughs> Pero masaya ka naman.
Oo, siyempre.
Uulitin mo, no? Ah.
Ayun naman. Siyempre, family is everything pa rin.
Naiisip mo na iwan sila, gano'n, tapos papasyal ka mag-isa, ay hindi tayo, gano'n.
Hindi naman.
Parang malungkot din eh, no?
Kung ano yung mararanasan natin, gusto ko kasama sila.
Mm.
Kahit magulo sila, tsaka yung nakakagalit talaga sa gulo.
Mm. <laughs>
Ganun talaga eh. Ganun talaga. Kailangan mo lang i-mindset sarili mo na kailangan mo lang i-mindset sarili mo na bawal manakit o mamalo. Okay lang siguro manigaw, manita, manaway. Hanggang ganun lang. Kaka-vlog na sagasaan. You know? <laughs> Gumigimik. Yun.
Nakalabas na mga mami.
<laughs> Ano to? Lakad-lakad lang tayo.
Hindi na natuto, no?
Video ng video si Poyo. Na-update yung chika bebe niyo.
Dito kita dadalhin sa susunod.
Dito na kami sa the famous Running Man.
Si Joy, gagayahin na yan. <laughs>
Picture tayo dyan.
Papa, si Papa, gagayahin.
Saan tayo? Pwesto.
Let's try making takoyaki.
Dito oh. Lamig, lamig. Medyo kumonti na yung tao kasi pa alas 12 na eh.
Dito na lang, oh.
O, tara, game.
Negro daw. Kayo manggit.
Yan ba yung Pinoy?
Opo.
Sinong Pinoy yan?
Yan, Pinoy na runner.
Glico.
Pangalan niya yan?
Apelyido.
Si Glico?
Gayahin mo na, Papa, bilis.
Ano yan?
Dali, doon muna kami sa takoyaki.
Wagyu.
Wow!
Ayun o, scallops, Papa.
Kuha ka.
Ito, karubo beef.
Laksa. Baka hindi natin maubos ha.
Ang dami natin lalaki. Ito, gusto mo to?
Ano ba yan?
Steak beef.
Ayan o, scallop ba yan?
Oo.
Scallop, kuha ka.
May hipon, gusto mo? Dapat ikaw lang hindi. May iba yata lahi mo. Kay Kuya din. Tapos, isa pa.
Ay, iba po yata 'to.
Ay, oo nga. Ito wagyu, no?
Opo. Yung hipon po.
Kay Kuya din.
Ay, dito na lang.
Wagyu. Yummy!
Ay, maanghang.
Sarap niyan.
Hipon po, tapos wagyu po, tsaka
Wagyu din. Wala.
wagyu din.
Tag isang wagyu.
Okey po.
Bigyan kami ng free ni ate na napugian yata sa akin.
Dalawang stick.
So, yan.
Ay, si Jackson.
Free oh. Magkano rin yan. Napugian sa...
Kain na tayo.
Yan ba naman sa mukhang to eh. Diba?
Ayun o.
Oh. Mark wins.
Ay, ang lambot.
Manghang.
Malambot. Hindi naman maanghang.
Mmm!
<laughs> Lunukin mo muna.
<laughs>
Namnamin mo muna.
Suka lang pala to. Suka.
Sarap.
Parang suka lang to ni Kamarlon.
Kumain ka na, May.
Suka ni Kamarlon. <laughs>
Finally. Wala ka ng salop. Sarap. Sarap. Siya, ano sa presyo niyo?
15.5, halos 5,000 to.
Oo.
Sarap. Ito.
Lang ni May, oh.
Crab mentality. Takoyaki. Mmm. Kulang-kulang pa.
Authentic ba yan?
Eh, syempre, nasa Japan ka eh.
Kano isa, Son?
Ito nasa kanila.
Kano isa?
600 yen.
600 yen. Takoyaki. Tikman natin tong takoyaki dito sa Osaka. Mainit pa ba?
Hindi na.
Ang sarap ng loob. Cheesy. Masarap. Hindi puro repolyo tsaka harina yung loob. May laman talaga.
Going to
Ate sila eh.